So, ayun guys, quick update lang tayo, no? So, ayun nga, uh, mayroon ngang show yung S B nineteen, ano, sa Summer Concert All-Star Performers. So, sa, uh, kasama nga yung S B nineteen, ano, so ito ay uh, sa Show Me or Show My or Show Me, hindi ko alam kung paano i-announce. So, magaganap ito sa April twenty-seven sa Enchanted Kingdom. So, buy your ticket na, and syempre ilalagay ko din yan yung uh, video ni Justin sa dulo. Panoorin nyo na lang dahil sobrang nakaka, nakaka-heartfelt talaga, no? Nakakalungkot na mayroon palang ganong pangyayari sa mama niya at saka sa papa niya. So, ayun, ilalagay ko na lang dyan. Eh, sobrang nakaka-relate lang dahil syempre isa din akong O F W, malayo ako sa anak ko, sa pamilya ko. So, talaga nung pinanood ko kanina, talagang napaluha talaga ako, no? So, parang ang sakit-sakit sa pakiramdam. So, isa, isa nga ito, ano, sa kanilang uh, uh, E P, ano, na ilalabas, ano, sa so. So, yun, ito yung time. So, kailangan nga din talaga natin na mayroon tayong time sa ating pamilya. So, yun lang. Maraming salamat.